Hindi niya nailabas yung ano niya.
Alin?
Yung ano.
Ah, yung maskara!
Oo.
Ay, oo nga!
Kunin ko na, kunin natin.
Uh, saan?
Ayos ka.
Ano mo? Ano mo? Bili! Hindi nagamit! Hindi nagamit! <laughs> Alam mo yung ano, yung towel ng aso pag yung halimbawa naipit. Paano yan? Paano? Ba?
Go Lakers!
Ano? Tulala!
Lakers!
Tulala! Tulala!
Let's go Lakers!
Hindi pa rin makapaniwala! Hindi makapaniwala!
Ito ah, naging Lakers ah.
Naging Lakers ka! Oo nga, ba't naging Lakers ka na?
Ba? Luka Doncic na ako, pre.
Ah! Luka Doncic pala siya eh!
Ba?
Luka, balimbing ka oh.
Ay, balik ba yan?
Pre, tingnan mo, kaya lang, hindi niya nailabas yung ano niya.
Ayos ka oh.
Alin?
Yung ano.
Ah, yung maskara!
Oo.
Ay, oo nga!
Kunin ko na, kunin natin.
Uh, saan?
Ayos ka.
Ano mo? Ano mo? Bili! Ano mo?
Kuya, kuya, ah, ano, ah.
Ano mo, nasaan? Ay! Hindi nagamit! Hindi nagamit! Hindi nagamit!
Oo, oh, gagawin. Teka, ako gagawin.
Ah, sa ate mo, sa ate mo. Ano gagawin mo? Ano gagawin mo dyan? Ah! Alam ko na!
Abo.
Alam mo yung ano, yung towel ng aso pag yung halimbawa naipit. Paano yan? Paano? Ba? Ay!
Ano, saan pupunta, kuya?
Kuya! Uy, saan ka pupunta? Mamaya ka na umalis!
Oo.
Kuya! Ay! Ah! Wala, hindi namamansin.
Pre, baka.
Uy! Yung maskara mo! <laughs> Hindi namin nalikan, hindi namin nalikan.
Ayaw. Oo.
Bad trip yun, cute yari ka doon.
Ba?
Ako. Ano? Nasaan na?
Wala na, pre. Ayun, dire-diretso.
Nasaan? Ah, ayan, bumalik. Ayun na. Ayan, bumalik, bumalik.
Oh.
Dito ka, cute. Halika dito. Cute.
Ba, ano nga
<laughs> Ah, sa tawa.
Much, much later.
Bad trip eh. <laughs> Ano yun, oy? Ano? Nasaan na?
Ah, so,
<laughs> Hindi pa rin pala tapos ng dalawa na.
ayos ka no.
ba?
Ay.
Kuya, hindi mo kasi nagamit eh. Eh, ako na nagagamit.
Suot mo, suot mo, suot mo, suot mo. Saka mo, sa reyas.
Balimbing, balimbing na balimbing na na.
Ayan.
Okay, okay.
Okay, okay daw.
All one lang naman eh, all one.
Ah, sige.
Sa susunod, ma malaki na naman.
Okay lang, okay lang.
Ay, oo, sige.
Ang lakas ng asar.
Ah, kuya, ako muna gagamit nito.
<laughs> Hindi nagamit eh, no?
Oh, hindi nagamit.
Asarin mo uli, asarin mo. Suot mo, suot mo. Ayan.
Bad trip.
Paano ba?
Ano, nakuha?
Nakuha na.
Ano?
Ay na, pre.
Bad trip mo.
Uwi na.
Nasaan na? Ah, ano kuya? Uwi ka na!
Ay, di Mac.
Ah.
All one ba lang? Huwag magpakaya.
Ah, ah, sige.
Pre.
Ano kuya to? Sabay ka na.
Dito, dito na ako kakain, pre.
Bani pa, ba't dito ka nakakain?
Eh, layo, layo, layo pa nun eh.
Bakit wala ba?
<laughs> Yari ka.